Hello, magandang araw, magandang uh, gabi sa inyong lahat. And uh, meron akong dalawang good news. Dalawang good news po. Uh, unang-una po, may willing na magbigay ng slot sa atin. Isang member na balak niya ring uh, tumayo ng isang kooperatiba. Isa siyang seaman. Si Sir Lolito Ripompo. Opo, yun po ang pangalan niya. And uh, kasi member siya sa Seaman Chapter at meron din siya mga kapatid na member dito na nasa Kuwait at uh, London yata yun, hindi ako nagkakamali. And uh, sabi niya, nag-usap kami kasi nasa Manila siya ngayon, taga Davao din siya. Sabi niya sa July eight sa Laverna Hills Subdivision, Davao City, uh, papuntang airport po yan. Uh, yun ang schedule ng P M A S niya. Sabi niya, kasi hindi pa buo yung ano niya, hindi pa buo yung uh, members niya, at least fifteen members kasi sabi niya, uh, willing na lang niyang ibigay ang slot na yon sa atin. Yun po ang unang good news. So, uh, sana maayos namin ito. Pangalawa po, ang uh, kanina buong araw akong naglakad, uh, naghanap ako ng solusyon paano tayo magkaroon talaga ng slot at makapag-umpisa. Uh, gusto ko na sanang gawing korporasyon ito. Ayun nga lang, um, sa S E C, uh, ayun talaga, kailangan talaga ng lawyer. Eh, wala pa tayong pera pang paano dun, pang, uh, pang process doon. Kasi alam niyo naman, ayoko ng ano, ayoko ng uh, magbigay na kayo ng share na wala pa tayong papeles. Kasi ayoko may share talaga, ayoko magkaroon ng uh, bahid ng uh, kung ano-anong di magaganda. Kasi pinakakaingatan ko po ang inyong tiwala. Yung pangalawang good news ko, yung kapatid ko na barangay kagawad sa amin, sa Hagonoy, meron siyang kasamang barangay kagawad na ang biyenan nun, ang biyenan ng kasama niyang barangay kagawad ay mismong sa C D A nagtatrabaho pala. And uh, taga-seminar siya. So, binigay niya sa akin ang number. Pinuntahan ko kanina, medyo malayo ang bahay. Pero buong araw ako talagang ano, nag, uh, nagmumotor. Ngayong gabi, subukan kong tawagan and uh, sabihin ko sa kanya na may slot na, na para naibigay sa atin at kung ano magiging suggestion niya, uh, yun po ang uh, susundin natin. So maybe by July eight, uh, makapag-P M S na tayo. So, Watch out and uh, be updated. And uh, I hope guys, uh, ito na, ito na talaga ang binigay ng uh, panahon sa atin. Kasi nakita ni Sir Loleto Repompo na hindi natuloy yung slot, tinawagan niya talaga ako. Sabi niya may slot ako. Uh, nung ano, sabi niya pwede daw tayo mag-join. Pero ngayon nag-message siya sa akin, ibigay na niya sa atin yung ano, yung slot niya. So napakagandang balita. And uh, yung taga-seminar dito sa ano, yung biyena ng kagawad na kaibigan ko rin, kakilala ko, uh, magtanong ako sa kanya. And uh, kahit hindi siya ang mag-seminar sa amin, at least uh, makatulong siya sa atin na mapabilis ang paggawa ng mga papel kasi siya mismo ang taga-seminar at nandito lang siya sa Digos. So I hope so na ito na talaga. So yun lang po ang update ko ngayong araw. And uh, maraming maraming salamat sa inyo. And uh, salamat sa mga dasal. Salamat sa pagtitiwala at salamat sa patuloy na pakikiisa. Maraming maraming salamat po at magandang araw sa lahat. Uh, Sir Lolito Ripomposoy, magandang araw at uh, maraming maraming salamat sa inyo. And uh, sa kapatid ko po, maraming salamat din na uh, na siyang uh, tumulong sa akin. Tinulungan talaga ako ng kapatid ko. And uh, sa inyo rin na siyang nagbigay lakas sa akin. Mabuhay at saka pagpalain nawa tayo ng Diyos. Maraming maraming salamat. Magandang araw sa inyo lahat.